Mga palangga, sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lukas chapter 2. Nangyari nga na mga araw na yaon ay lumabas ang isang otos mula kay Augusto Caesar na magpatala ang buong debutan. Ito ang unang talaang mamayan na ginawa na si Carino ay gobernador sa Syria at nagsisiparoon ang lahat upang sila'y mga tala, bawat isa sa kanyang sariling bayan. At si Jose naman umahon mula sa Galilea, mula sa bayan ng Nazaret hanggang sa Judea, sa bayan ni David na kung tawaging Bethlehem sapagkat siya'y sa angkan at sa lahi ni David. Upang patala siya pati ni Maria na mag-aasawa sa kanya na kasalukuyang kagampan. At nangyayari samantala sila ay nangaruroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang mga anak. At kanyang ipinanganak ng panganay niyang anak na lalaki at ito ay binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor natupa sa lupa indi ngaon na nangasaparang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel na Panginoon. At ang kaluhalatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, Huwag kayong mga takot sapagkat narito dinadalhan ko kayo ng mabuting balita ng malaking kagalakan na siyang sa bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. At ito ang sa inyo ay magiging pinakatanda. Masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban at bigla nakisama sa anghel ang isang karamihang hukbo ng langit. Nangagpupuri sa Diyos at nangagsasabi, Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupay kapiyapaan sa mga taong kinalulugdan niya. At nangyari ng lisanin sila ng mga anghel at ang pa sa langit, ang mga pastor ay nangagsangusapan. Magsiparoon nga tayo ngayon hanggang sa pitlahin at tingnan natin itong nangyari na ipinagbigay alam sa atin ng Panginoon. At sila'y dali-dali nagsiparoon at nasumpungan ka pa si Maria at si Jose at ang sanggol na nakahiga sa pasabsaban. At nang makita nila yaon ay inihayag nila ang mga sinabi sa kanila tungkol sa sanggol na ito. At lahat ng nakarinig nito ay nangagtaka sa mga bagay na sinabi sa kanila ng mga pastor. Datapot iniingatan ni Maria ang lahat ng mga panalitang ito na pinagbulay-bulay sa kanyang puso. At nangagbalik ang mga pastor na niluwalhati at pinupuri ang Diyos dahil sa lahat ng mga bagay na kanilang nangarinig at nangakita ayon sa sinabi sa kanila at nang makaraan ang walong araw upang tuliin siya ay tinawag na Hesus ang kanyang pangalan na siyang itinawag ng anghel bago siya ipinaglihi sa tiyan. At nang maganap na ang araw ng kanilang paglilinis alinsunod sa kautusan ni Moises ay kanilang dinala siya sa Jerusalem upang iharap siya sa Panginoon. Ayon sa nasusulat sa kautusan ng Panginoon ang bawat lalaking nagbubukas ng bahay bata ay tatawaging banal sa Panginoon. At upang maghandog ng hain alinsunod sa sinasabi sa kutusan ng Panginoon, dalawang bato-bato o dalawang inakain na kalapati. At narito may isang lalaki sa Jerusalem na nangangalan si Mion at ang lalaking ito ay matuwid at masipag sa kabanalan na nag-aantay ng kaaliwan ng Israel at sumasa kanya ang Espiritu Santo. At ipinahayag sa kanya ng Espiritu Santo na di niya makikita ang kamatayan hanggang sa makita muna niya ang Kristo ng Panginoon. At siya ay sa templo sa Espiritu at nang ipasok sa templo ang sanggol na si Jesus na kanyang mga magulang upang sa kanya'y magawa nila ang nauukol alinsunod sa kaugalian ng kautusan. Ay tinanggap nga niya siya sa kanyang mga bisig at pinuri ang Diyos at nagsabi, Ngayon, papanawin mo, Panginoon, ang iyong alipin ayon sa iyong salita sa kapayapaan. Sapagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas, na iyong inahanda sa unahan ng mukha ng lahat ng mga tao. Isang ilaw upang ipahayag sa mga hintil at ang kaluwalhatian ng iyong bayang Israel. At ang kanyang ama at ang kanyang ina ay nagsisipanggilalas sa mga bagay na sinasabi tungkol sa kanya. At sila'y pinagpala ni Simeon at sinasabi sa kanyang inang si Maria, narito ito ay tinalaga sa ikarara pa at sa ikatitindig ng marami sa si Israel at pinakatandang tudlaan ng pagsalangsang. Oo at paglalampasanan ng isang tabak ang iyong sariling kaluluwa upang mga ang mga pag-iisip ng maraming puso. At naroon din naman si Ana na isang propetisa, anak ng babae ni Fanuel sa angkan ni Asir, siya ay lubhang matanda na at may pitong taong nakisama sa kanyang asawa mula sa kanyang kadalagahan. At siya ay bao ng walungpot apat na taon na hindi humihiwalay sa templo at sumasamba sa gabi at araw sa pamagitan ng mga pag-aayuno at mga pagdaing. At pagdating niya sa oras ni ngayon, siya ay nagpasalamat sa Diyos at nagsalita ng tungkol sa sanggol sa lahat ng nagsisipaghintay ng katubusan sa Jerusalem. At nang mag-inata na nila ang lahat ng mga bagay na alinsunod sa kutusan ng Panginoon, ay nangagbalik sila sa Galilea sa kanilang sariling bayang Nazareth. At lumalaki ang bata at lumalakas at napuspos ng karunungan at sumasakanya ang biyaya ng Diyos. At nagsisiparoon taun-taon ang kanyang mga magulang sa Jerusalem sa kapistahan ng Pasko. At nang siya ay may labindalawang taon na, ay nagsiahon sila ayon sa kaugalian ng kapistahan. At ang kanilang maganap na ang mga araw sa pagbalik nila ay naiwan ang batang Hesus sa Jerusalem at din nalalaman ng kanyang mga magulang. Ngunit sa pag-aakala nilang siya ay nasa kasamahan ay nagsiayon sila ng isang araw ng paglalakbay at hinahanap nila siya sa mga kamag-anak at mga kakilala. At nang din nila siya matagpuan, ay nagsipagbalik sila sa Jerusalem na hinahanap siya. At nangyari na na makaraan ng tatlong araw ay nangagtagpuan nila siya sa templo na nakaupo sa gitna ng mga guro na sila'y pinakikinggan at sila'y tinatanong at ang lahat ng nasa kanya ay nangakakarinig ay nagsisipaggilalas sa kanyang katilinuhan at sa kanyang mga sagot. At nang sa'yo mga kita nilas ay nangagtaka sila at sinabi sa kanya ng kanyang ina, Anak, bakit ginawa mo sa amin ang ganyan? Narito ang iyong ama at ako na hinahanap kang may hapis. At sinabi niya sa kanila, Bakit ninyo ako hinahanap? Di ba ka talastas ninyo na dapat akong maglumagak sa bahay ng aking ama? At dinila nila naunawa ang panalitang sa kanila'y sinabi. At lumusong siya sa kasama nila at napasa Nazareth at napasakop sa kanila at iniingatan ng kanyang ina sa kanyang puso ang lahat ng mga pananalitang ito. At lumaki si Jesus sa karunungan at sa pangangatawan at sa pagbibigay lugod sa Diyos at sa mga tao. Mga palangga po, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Diyos. Amen.